ơi tay Year! tay New tay Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New

Ay, nagkano lang iba po to? Ay, ay, yun, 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 yun. <laughs> ay, ay, meron pa gago. Oh, meron pa, Mel. Pera. Alright. Oh, yun, yun. Ay, takita. Ayan na, gagi. Ayan na. Wow, takita. Ay. Takay na. Kami nyo yun. Hahaha. <laughs> Ba't ganun lang? 380 yan ha O oh, sige, babasok mo Doon, lagay doon kagad Si Don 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 <laughs> Ayan hey. ah, Happy New Year O, oh, tangin na oh, oh. Wait lang Tignan mo muna kung ano yan ha Atras mo na konti doon Atras mo na konti, mamaya putang ina Eh hey. Oh, see. Ayan na ang inaano yan? Mountain ba yan? Ayan na, gagi hey. <laughs> Ganyan lang yan? Hey. <laughs> Ganyan lang? <laughs> <Ganyan> lang. <laughs> gago, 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 hindi tumalsik! malisik, tangkina delecation, ayos yaman, ayos na! ayos yaman, ayos Bago! kamay yun ah! Okay lang yan! Ay mo! Taas mo! Uy! Putang ina! Kinakamay ah! Kinakamay lang lang! Uy! Tang ina mo! Napapakanga! <laughs> Ayan na! Uy! Tang 5 words ko dito matangin. Tangina, in-scam ako eh. Wala na. Don, ano masasabi mo, Don? <olisity> si Don. Happy New Year! Mukhang nagtipid lahat ng ta. Ayan, tingnan mo. Kaka sa akin. sa akin. lang, ala oh Ay, ini ya bang botok sigaril dia hindi na ako